Ayan mga katropa, panibagong araw, panibagong vlog tayo. Ngayon lang ulit tayo nakapag-video sa panahon. Dahil sobrang busy natin. Sobrang busy ko pala siguro. Ito, magsasaing tayo dito sa mura mga katropa. Ayan. Magsasaing tayo diyan. At kukunin lang natin ito. Hatiin lang natin tapos magsasaing tayo dito. Eh, purol na ng itak. Ayan mga katropa, dito tayo magsasaing oh. Dito tayo magsasaing. Lalakihan ko lang yung parang pinakang ano na entrance o butas. Tatanggalin ko lang ito oh. Ito. Yan oh, may laman pang kaunti. Tatanggalin natin yung laman. Isama natin sa pagsaing. Yan. Tanggalin lang natin muna para dito tayo maghugas ng ano ay. Maghugas tayo ng bigas dito. Dito ay. Ayan mga katropa, lagyan natin ng bigas. Tansya lang natin. Masyadong maliit yung buko ay. Tansya-tansyahin lang natin. Ito. Okay na yan. Okay na yan mga tropa. Lagyan natin ng tubig. Hugasan natin.
Pang survival mga tropa. Pang bundok. Maraming paglutuan sa kawayan, sa ganito. Eh, napili ko rito sa mura. Marami kasing ano, tawag dito, ang ibig sabihin ay nang maiba naman. Lagi kasi sa kawayan, sa mga bulo. Kaya dito naman natin ititestingin sa kawayan. Kung sorry, dito sa buko. Pero yung mura na tinanggal natin ay ilalagay natin. Yan. Hugasan ko lang ito ay. Ayan mga katropa, salang na natin ano. Okay na yan. Ayusin ko lang, medyo mainit. Tagilid pala, tagilid. Ayun. Ayan, tayo lang nating makulo, maluto. Ayan mga katropa, luto na yung ating sinaing sa buko. Oh, buksan natin ano. Oh, ganda ng saing ah. Malabisak laang. Pero luto. Nalutak laang. Oh. Luto mga katropa, lutong luto. Kainin na natin. Ayan mga katropa, aahonin natin at pwedeng pwede na. Gamit lang tayong bunot, mainit ay. Oh, ay. Oh. Oh. Sinaing sa buko. Meron tayong kamatis. Ito na yung ating ano mga katropa, yung anong tawag din eh, sinaing sa buko. Ayan oh. Ayan. Ganda ng pagkakaluto. Medyo na ano laang, na lutak. Oh. Lutong-luto siya mga katropa, luto. Hindi man siya hilaw. Maluto din yung nilagay nating buko. Tikman daw natin kung ano. Kain tayo mga tropa. Ah, oo. Luto mga tropa, luto. Sarap ng lasa niya. Ang bango pa. Sarap. Mainit lang.
Sarap talaga ng kamatis. Init. Hindi tayo nakapagdala ng kutsara. Oh. Oh. Ako nagkakaingin dito mga katropa, kaya dito na ako nag-testing mag-vlog. Magluto dito. Okay naman pala. Worth it. Sarap. Sarap mga tropa. Oh. May inihaw tayong tuyo. Sarap. Tinanggal ko na dito mga katropa sa ano, dito sa ating buko. Mainit. Oh, ang ganda ng pagkaluto niya, oh. Oh. Lutong-luto. Lagay natin dito sa dahon. Anong init. Oh. Ito yung pinaglutuan niya. Ito mga tropa, no? Lutong luto. May dahon pala ng saging ay hindi ko lang napansin. Oh, kain tayo ulit. Maganda-ganda pagkain natin at nandito tayo sa dahon ng saging. Bango. Ganda ng luto mga tropa. Lutong luto ay.
Natagalan lang ng pagluto. Ayos naman. Luto naman. Kaya walang ano problema. Legit mga tropa, legit. Ganda ng luto. Ang tamis ng kamatis. Sarap. Bitin sa kanin mga tropa, bitin. Tupiin natin para hindi pangalat ng anumang ayop o aso. Yung mga tropa, hanggang dyan lang muna yung video natin. Kahit pa paano pala nakaluto tayo ng <laughs> kahit ano, kahit pa paano. Mali-mali pala. Nakaluto tayo ng kanin sa nyog, sa buko. Ayun. Yung mga tropa, maraming maraming salamat sa nanood, ano? Sa nagtapos ng video na to. Paki ano naman, paki-share at like and comment naman kayo. At kung bago ka lang at napasyal ka lang, bagong daan ka lang sa aking channel, paki ano naman, <clears throat> <laughs> Pakipindot naman yung ating follow button, ano. Maraming salamat mga katropa sa patuloy niyong suporta. Ingat kayo palagi. Paalam. Hanggang sa muli. Peace out. Tuloy lang, Duterte.